So yun, mga katapang, mayroon nga pala taga Bangko Sentral na pumunta kaya na sa bahay at dumating na nga sa kanila yung content na ginawa ko na saranggola gamit ang pera. So napag-usapan namin kanina about doon sa saranggola. So ngayon, ginawa ko itong content na to kasi gusto ko lang mag-voluntary gumawa ng salaysay. So unang-una, gusto ko lang magpakilala. Ako nga pala si